Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ikadalawamput dalawa ng Hulyo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa awit ni Solomon Gabi-gabi, sa higaan ng mahal ko'y hinahanap, ngunit hindi masumpungan kahit nasa pangarap. Akong ito'y bumabangon. Sa lungsod ay naglalakad. Ang lansangan sa paligid ay aking ginagalugad. Ngunit hindi matagpuan ang sintakong nililiyag. Sa akin ngang paglalakad, nakita ko'y mga bantay nagmamanman. Naglilibot sa paligid, sa lansangan. Sa kanila ang tanong ko, mahal ko ba ay nasaan? Nang kami ay maghiwalay ng nasabing mga tanod bigla na lang na nakita ang mahal kong iniirog. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Aking kinasasabikan, Panginoon, Ikaw lamang. O Diyos, Ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang huwaw kong kaluluway, tanging Ikaw yaong hangad. Para kung tuyong lupa, natubig ang siyang lunas. Aking kinasasabikan, Panginoon ikaw lamang. Bayaan mong sa santuario, sa lugar na dakong banal, ikaw ro'y mamamasdan ko, sa likas mong karangalan. Ang wagas na pag-ibig mo'y mayigit pa kaysa buhay, kaya ako'y magpupurit ikaw ang pag-uukulan. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Habang ako'y nabubuhay, ako'y magpapasalamat at ako ay dadalangin na kamay ko'y nakataas. Itong aking kaluluway kakaing may kasiyahan. Magagalak na umawit ng papuring iaalay. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Pagkat ikaw sa tuwina ang katulong na malapit, sa lilim ng iyong pakpak. Galak akong umaawit. Itong aking kaluluway sa iyo lang naghahawak. Pagkat ako kung hawak mo, kaligtas ay natitiyak. Aking kinasasabikan, Panginoon, ikaw lamang. Aleluya, Aleluya, ipahayag mo, Maria, na si Kristo'y nabuhay na, libingan niya'y yung nakita. Alleluia! Alleluia! Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Madilim-dilim pa ng araw ng linggo, naparoon na si Maria Magdalena sa libingan. Naratnan niyang naalis na ang batong nakatakip sa pinto ng libingan. Dahil dito, patakbos siyang pumunta kay Simon Pedro at sa alagad na mahal ni Jesus at sinabi sa kanila, Kinuha sa libingan ang Panginoon at hindi namin alam kung saan dinala. Si Maria'y nakatayong umiiyak sa labas ng libingan. Yumuko siya at tumingin sa loob. May nakita siyang dalawang anghel na nakaupo sa pinaglagyan ng bangkay ni Yesus. Ang isa sa gawing ulunan at ang isa naman ay sa paanan. Tinanong nila si Maria, Ale, bakit kayo umiiyak? Sumagot siya, kinuha po nila ang aking Panginoon at hindi ko alam kung saan nila dinala. Lumingon siya pagkasabi nito at nakita niya si Yesus na nakatayo roon. Ngunit hindi niya nakilalang si Yesus iyon. Tinanong siya ni Yesus, Bakit ka umiiyak? Sino ang hinahanap mo? Akala ni Marie siya ang tagapagalaga ng halamanan kaya't sinabi niya, Ginoo, kung kayo po ang kumuha sa kanya, ituro ninyo sa akin kung saan niyo dinala at kukunin ko. Maria, Ani Yesus, umarap siya at kanyang sinabi, Raboni, ibig sabihin, Guru, huwag mo kong hawakan, sapagkat hindi pa ako nakapupunta sa Ama, wika ni Yesus. Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Kaya't si Maria Magdalena ay pumunta sa mga alagad at sinabi, Nakita ko ang Panginoon. At tuloy sinabi sa kanila ang bilin ni Yesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,